Madalas ba kayong pagod sa trabaho at gustong mag-relax? Usong-uso ngayon ang mga staycation, lalo't naglipa na ito online. Pero ingat lang, dahil baka ang inyong maibook ay isa palang scam. Ang detalye sa ulat ni Karen Villanda.
Napagpasya mag-staycation ng pamilya ni Carla upang ipagdiwang ang kanyang kaarawan sa resort na ito sa Villa J N T Private Resort sa Boso-Boso sa Antipolo nitong weekend. Maganda ang review sa Facebook page ng Villa J N T Private Resort na may three point two K likes at three point four K followers. Pero pagdating nila, nga nga, hindi raw sila nakabook sa araw na yon. Goodbye sa seven thousand pesos sa down payment nila.
Ako tsaka yung girlfriend ng kapatid ko, nag-search sa mga pages, tapos nag-post sa mga staycation in Antipolo, in Tanay, hanggang sa isang parang agent nung Villa J N T Resort sumagot. Mukha naman siyang legit kasi ang daming likes and followers. So, hindi ka talaga maghihinala. May sinend sila sa akin na isang postal I D, babae. Parang yun ang lumalabas na owner eh. So may bank details din, C I M B Bank. Pagdating naman namin dun ng nineteen ng ten A M, may ibang nakabook. So lumabas yung mga caretaker nung resort. Ang sinabi, wala daw akong booking sa kanila. Pinakita ko yung receipt at saka yung convo. Sabi, ma'am, na-scam din kayo.
Pero ayon sa tunay na may-ari ng Villa J N T Private Resort, may poser account na gumagamit ng kanilang pangalan. Una, wala silang down payment na hinihingi sa mga nagbubook sa kanila. At lumalabas pa raw na mas mataas pa ang followers ng pekeng account kumpara sa legit account ng resort. Sabi pa nila, apat hanggang limang customer ang dumarating kada weekend na nakakapag-book sa pekeng account. Iisa lamang din ang resibong ipinapakita ng mga na-scam na customer. Kabilang din sa na-scam ang pamilya na magdiriwang sana ng seventh birthday ng kanyang anak. Ilang beses na rin inirereklamo ng may-ari ng resort ang pekeng account sa otoridad, kabilang na sa P N P Cybercrime Unit.
September, nag-report kami sa cybercrime. Ayun, tuloy-tuloy pa din. Tapos nung January, yun yung second. Tapos na-stop siya nung namatay yung pamangkin niya, namatay. Tapos itong first week ng July, July seven, parang an- andun na naman, parang bumalik na naman sila.
Biktima lang po kami, ma- kung malaki sa mga naka-scam, malaki ang damage sa kanila. Sa part namin, mas malaki po. Kung baga sa income, na yung dapat na mapupunta sa amin, nawawala pa, na, nahaharang pa ng mga scammer. Tapos, yung tingin pa na sa resort namin, pangit yung image.
Ayon sa P N P Cybercrime Group, talamak ang ganitong scam online, lalo't marami ang long weekends. Pero dahil complaint-based sila, kinakailangan nila ng mga reklamong mahahain sa kanilang unit.
If you are victims of this kind of scams, pumunta po kayo sa pinakamalapit na P N P Anti-Cybercrime Group. What we would be needing as evidence is the screenshots of your conversations and of course, the transaction, yung transaction receipts natin kung saan nyo ipinadala yung pera. And then we can do the money trail. So, yun yung gagawin natin. Magma-money trail tayo. It might take, take some time because we still need to file a warrant sa court. We give this out to those establishment, to, to halimbawa, let's say, digital wallet. So, ibibigay natin to sa kanila and then ma- may disclose sa, sa atin ang information as to the identity nitong nanloko sa kanila. Then we can pursue.
Ang ikinakatakot pa ni Kay, baka gamitin ang kanyang naipasang I D sa scammer. Ang mga I D na nabibiktimang customer ang ginagamit ng scammer sa susunod na magiging biktima. Isang may-ari ng I D ang nagpost noong twenty twenty na ginamit ang I D niya na ibinigay sa mga scammer. Sa page transparency ng pekeng account, makikitang ilang beses na itong nakakapagpalit ng pangalan. Paalala sa publiko, mag-ocular muna sa mga resort na ibinubook online para iwas scam, lalo't madiskarte rin sa pambubudol ang mga scammer. Karen Villanda para sa Bayan.